Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Rowena Bautista, at ngayon, tatalakayin natin ang paksang ang pagpapanumbalik ng sigla at kalusugan ng mga lalaki pagkatapos ang edad limapuluh. Ang umaga, isang sandali na tila karaniwan, ngunit ito ang pinakanatural na pagsubok sa kalusugan ng isang lalaki. Kung tuwing umaga ay gumigising ka na at ang iyong ari ay hindi na tumitigas tulad ng dati, huwag agad isipin na ito'y dahil lamang sa edad. Sa katotohanan, ito ang unang senyales na humihina na ang iyong mga daluyan ng dugo at mga sex hormone. At kung babalewalain mo ito, ang iyong kalakasan ay patuloy na babagsak ng walang preno. Ang magandang balita ay maaari mo itong maibalik ng hindi nangangailangan ng gamot o pagpunta sa gym. Sa unang limang minuto lamang pagkatapos magising, ilang maliliit na gawi ang maaaring muling buhayin ang iyong circulatory system na magpapabilis ng daloy ng dugo patungo sa iyong pribadong bahagi at ibabalik ang iyong katawan sa malusog at masiglang estado tulad noong kabataan mo. Ngayon, ibubunyag ko, bilang si Doctor Rowena Bautista na may lima belas taong karanasan, ang sikreto ngang tatlong hakbang sa umaga na napakasimple, kayang gawin ng lahat, ngunit nagdudulot ng kamanghamanghang resulta para sa kalusugan at sigla ng kalalakihan pagkatapos ng edad limapuluh. Panoorin hanggang sa dulong video dahil sa ilang maliliit na pagbabago lang, maaari mong maibalik ang iyong dating bagsik. Bago tayo dumako sa tatlong hakbang sa umaga na tutulong sa iyong ari na muling manumbalik ang lakas, nais kong magtanong. Ngayong umaga pagising mo, naramdaman mo pa ba ang iyong lakas lalaki tulad ng dati? Kung ang sagot ay hindi, ang video na ito ay para sa iyo. May comment sa ibabang gusto kong ibalik ang aking sigla para malaman ko kung gaano karaming nga Ginoo ang kasama natin sa paglalakbay na ito upang maibalik ang kalusugan pagkatapos ng edad limapuluh. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell dahil araw-araw, magbabahagi akong mas maraming simple ngunit epektibong sikreto para matulungan ang nga Ginoo na mapanatili ang kanilang kalakasan, tibay, at kumpiyansa sa bawat sandali. Hindi pa katagalan, nakilala ko si Mang Jose, lima puluh dalawa taong gulang, isang malusog at masayahing lalaki ngunit kamakailan lang ay laging nagrereklamo na ang kanyang ari ay hindi na sumusunod sa kanya. Tuwing umaga pagising, Napapansin niyang nawala na ang natural na reaksyon na iyon, pagod ang katawan, at walang gana. Inakala niyang dahil lang ito sa katandaan, ngunit nang suriin, natuklasan kong ang madaluyang ng dugo sa kanyang pribadong bahagi ay kitang-kita ng humina, kaya't hindi sapat ang dugo na dumadaloy doon. Ipinaliwanag ko sa kanya sa simpleng paraan na ang aring lalaki ay parang isang espongha. Para lumaki ito, kailangan itong mabasang sapat na tubig na sa kasong ito ay dugo. Kung mahina ang mga daluyan ng dugo, ang espongha ay matutuyo, liliit, at mawawalan ng buhay. Matapos marinig ito, tumango si Mang Jose at sinimulan ang tatlong hakbang sa umaga sa loob ng lima minuto na aking itinuro: uminom ng dalawang basong tubig, mag-ehersisyo ng bahagya, at kumain ng masustansyang almusal. Pagkatapos ng tatlong linggong pagtitiyaga, bumalik siya na may malaking ngiti. "Doktora, araw-araw ko nang nararamdaman ang pagbabalik ng lakas niya. Pinuri pa ako ng misis ko na bumata raw ako ng sampung taon." Ang kwento ni Mang Jose ay hindi kakaiba, dahil sa simpleng pag-activate muli ng circulatory system tuwing umaga, ang katawan mismo ang natural na magpapanumbalik ng enerhiya at lakas lalaki sa paraang ligtas at pangmatagalan. Maraming ginoo ang nag-aakala na ang paghina ng lakas lalaki ay dahil lamang sa edad. Ngunit ang totoong ugat ng problema ay nasa sistema ng daluyan ng dugo at sa endothelium, ang layer na gumagawa ng isang napakahalagang compound na tinatawag na nitric oxide. Ang no nitric oxide ay tumutulong sa pag-relax ng daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa dugo na malayang dumaloy sa lahat ng organo, lalo na sa mga sensitibong bahagi. Kapag nasira ang endothelium, bumababa ang antas ng N O, sumisikip ang mga daluyan ng dugo, at unti-unting humihina ang ari, hindi na kayang tumigas ng sapat o ng matagal. Pagkatapos ng edad limampu, ang prosesong pagtanda, stress, dieta na mataas sa taba, at kakulangan sa ehersisyo ay nagiging sanhing pagkawala ng pagkaelastikong na daluyan ng dugo, tulad ng isang tubo ng tubig na nagkaroon ng kalawang. Tuwing umaga pagising, sa halip na dahan-dahang simulan ang araw, Marami ang agad na kumukuha ng kanilang cellphone, umiinom ng matapang na kape, o biglang bumabangon. Ang mga gawaing ito ay nagdudulot ng biglang pagbabago sa presyon ng dugo, biglang pagbilis ng tibok ng puso, at pagsikip ng mga daluyan ng dugo, lalo na sa sensitibong bahagi na nangangailangan ng pinakamatatag na sirkulasyon. Bukod pa rito, ang kakulangan sa tubig pagkatapos ng mahabang gabi ng tulog ay isa ring malaking dahilan. Habang natutulog, nawawalan ng maraming tubig ang katawan sa pamamagitan ng pahinga at pawis. Sa umaga, kung hindi agad mapapalitan ang nawalang tubig, lumalapot ang dugo at bumabagal ang sirkulasyon, kaya hindi nakakatanggap ng sapat na dugo ang ari para sa natural na reaksyon nito. Isa pang salik ay ang kakulangan ng magang ehersisyo sa umaga. Pagkagising, ang katawan ay parang isang makinang malamig pa. Kung hindi ito painitin, ang mga organo ng sirkulasyon, puso, at mga daluyan ng dugo ay hindi pagagana ng epektibo. Ang resulta ay ang pagbaba ng daloy ng dugo sa ari na nagiging sanhi ng pananahimik nito sa umaga. Ang lahat ng mga salik na ito ay nagsasama-sama upang lumikha ng isang paulit-ulit na problema. Mahinang sirkulasyon ng dugo, mahinang ari, pagbaba ng tiwala sa sarili, stress, lalong paghina ng endothelium, at patuloy na pagbaba ng kalakasan. Ngunit ang magandang balita ay sa pamamagitan lamang ng maliliit na pagbabago sa umaga, maaari mong sirain ang siklong ito, muling i-activate ang produksyon ng nitric oxide, tulungan ang mga daluyan ng dugo na mag-relax, palakasin ang daloy ng dugo, at dahan-dahang ibalik ang iyong lakas lalaki tulad ng dati. Matapos maunawaan ang mga dahilan kung bakit nawawala ang reaksyon ng ari sa umaga, ituturo ko sa inyo ang tatlong hakbang na protokol sa unang lima minuto pagkatapos magising. Ito ay napakasimple, hindi kailangan ng gamot, walang gastos, ngunit magdudulot ng malinaw na resulta pagkatapos lamang ng ilang linggo. Unang hakbang, uminom ng dalawang basong tubig sa unang enam puluh segundo. Pagmulat ng iyong mga mata, huwag agad hawakan ang iyong telepono o bumangon. Dahan-dahang umupo at agad uminom ng dalawang basong tubig, mga four hundred hanggang five hundred mililiter.
Pagkatapos enam hanggang delapan oras na tulog, ang katawan ay dehydrated, lumalapot ang dugo, at bumabagal ang sirkulasyon. Ang agarang pag-inom ng tubig ay nakakatulong na palabnawin ang dugo, ay activate ang circulatory system, atay, at bato, at kasabay nito, pinapataas ang produksyon ng nitric oxide, N O, ang pangunahing salik na tumutulong sa pag-relax ng mga daluyan ng dugo upang mas maraming dugo ang dumaloy sa iyong ari. Kung maaari, magdagdag ng ilang patak ng katas ng lemon o isang maliit na hiwa ng luya upang pasiglahin ang metabolismo at tulungan ang katawan na magising ng mas malumanay. Ikalawang hakbang. Mag-ehersisyo ng bahagya sa loob ng dua hanggang tiga minuto para gisingin ang katawan at mga daluyan ng dugo. Pagkatapos uminom ng tubig, maglaan ng two hanggang three minuto para sa isang full body workout. Sapat na ang masimpleng galaw tulad ng pag-unat, pag-ikot ng mga pulso at bukong-bukong, pagyuko, o paglakad-lakad sa kinatatayuan. Kung may pagkakataon, subukan ang ehersisyong nitric oxide dam, isang serye ng malalim na pahinga, pag-unat ng braso, pag-squat, at pagtayo ng lima belas beses, na nakakatulong na pasiglahin ang produksyon N O ng maraming beses kaysa sa normal. Ang paggalaw ng katawan sa umaga ay parang pag-on ng switch para sa circulatory system, na nagpapatibok ng puso ng may ritmo at nagpapadala ng dugo pababa sa mga binti ng mas malakas. Ang dua hanggang tiga minuto ay sapat na upang gisingin ang buong katawan, lalo na ang gitnang bahagi na lubos na nakadepende sa daloy ng dugo. Ikatlong hakbang. Isang gintong almusal para sa tamang enerhiya at kalakasan buong araw. Pagkatapos mag-ehersisyo, kailangan ng katawan ng dekalidad na panggatong upang mapanatili ang produksyon ng hormon at enerhiya. Pumili ng almusal na mayaman sa protina at magagandang taba tulad ng nilagang itlog, abokado, Greek yogurt, butong kalabasa, berries, o isda tulad ng salmon. Ito ay mga pagkaing nakakatulong na natural na mapataas ang testosterone, mapabuti ang function ng mga daluyan ng dugo, at labanan ang pamamaga. Sa kabilang banda, iwasan ang asukal, matatamis na tinapay, processed meat, o sobrang tapang na kape dahil pinapasikip nito ang nga daluyan ng dugo at binabawasan ang kakayahang dumaloy ng dugo. Kung regular mong gagawin ang tatlong hakbang na ito tuwing umaga, makikita mo ang pagkakaiba sa loob lamang ng isa hanggang dalawang linggo. Mas magaan ang pakiramdam ng katawan, mas mahimbing ang tulog, mas alerto ang isip, at unti-unti ring babalik ang natural na reaksyon ng iyong ari. Hindi ito milagro, kundi pag-activate sa tamang paggana ng katawan na nagpapahintulot sa dugo, hormones, at enerhiya na dumaloy ng natural, ligtas, at pangmatagalan. Tandaan, ang lakas ng isang lalaki ay nagsisimula sa umaga. Sa loob lamang ng lima minuto bawat araw, nagpapadala ka ng senyales sa iyong katawan na, malakas pa ako, masigla pa ako, puno pa ako ng buhay tulad noong ako'y tigapuluh. Maraming magino pagkatapos ng edad limapuluh ang nag-isip na ang paghina ng kanilang kalakasan ay hindi maiwasan. Ngunit gusto kong maintindihan ninyo, ang katawan ng tao ay may kamanghamanghang kakayahang magpagaling kung alam natin kung paano ito padadalhan ng tamang masenyales. Ang bawat maliit na gawain sa umaga, pag-inom ng tubig, pag-ehersisyo, pagkain ng malusog, ay hindi lamang nga gawi kundi mga paalala sa katawan na, ako ay nabubuhay ng malusog at ako ang may kontrol sa aking sarili. Kapag sinimulan mong magbago, tutugon ang iyong katawan ng mga positibong senyales. Mas mahimbing na tulog, mas malakas na enerhiya, at unti-unting panunumbalik ng lakas ng iyong ari tulad ng dati. Ang mahalaga ay pagiging matiyaga. Huwag umasa ang milagro sa isang gabi dahil ang kalusugan tulad ng kalakasan ng isang lalaki ay itinatayo araw-araw, sa bawat tibok ng puso, sa bawat hininga. Marami na akong nakilalang mga pasyente na akala nila ay wala ng pag-asa, ngunit pagkatapos lamang ng ilang linggong pagtitiyaga, hindi lang nila naibalik ang kanilang lakas kundi naging mas may tiwala sa sarili, mas masaya, at mas mukhang bata. Ang edad limapuluh ay hindi ang katapusan ng lakas ng isang lalaki, kundi ang panahon para mas maunawaan, pahalagahan, at alagaan ang iyong katawan sa tamang paraan. Magsimula ngayon, dahan-dahan, regular, at may pananampalataya na kapag pinahalagahan mo ang iyong sarili, susuklian kang iyong katawan ng nararapat.
Kaya ngayon alam mo na ang tatlong gintong hakbang sa loob ng lima minuto sa umaga para maibalik ang kalusugan at kalakasan ng lalaki pagkatapos ng edad limapulu. Satu. Uminom ng dalawang basong tubig agad pagkagising. Dua. Mag-ehersisyo ng bahagya sa loob ng dua hanggang tiga minuto para i-activate ang sirkulasyon. San. Kumain ng tamang almusal, ang iyong gintong panggatong para sa buong araw. Simulan ito bukas kang umaga at maging matiyaga sa loob kang hindi bababa sa dalawang linggo. Makikita mong mag-iba ang iyong katawan, magiging masigla ang iyong isip, mas malakas ang iyong sigla, at may kumpiyansang babalik ang lakas ng iyong ari tulad ng dati. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell para hindi makaligtaan ang mamahalagang payo mula sa akin. Mag-iwan komento na, "Sinimulan ko na," upang sama-sama tayong bumuong isang komunidad ng maginoong malusog, malakas, at masaya araw-araw.